Morning. Magluluto ako ng... Magluluto ako maaga, nine thirty pa lang. Kasi may ayuda kay Kap. Sa barangay namin, galing sa... Yung ticket ko nakalagay galing kay Congressman Khonghun eh. Kaya, magluluto ako maaga. one P M pa naman yun. Kaya lang, si Bribri ko din. Yung awarding niya sa coloring contest nila sa school. Alauna din, kaya ayun. Sabay-sabay. Sabay-sabay. Pwede na tong ulam ko. Diba? Ulam ng mahirap. Pangmasang ulam to ha. Ginisang gulay, tapos na, diba syempre pag ginisang gulay minsan, ang partner niyan is either pritong isda, pritong manok, yung mga ganon. So dahil tayo ay nagtitipid ngayon, pwede na yung dilis na may kamatis tsaka sibuyas. Masarap din to. Gulay tsaka dilis. Lalagyan ko ng kamatis tsaka ano, o, diba? Hiwain ko yung repolyo para medyo maliit. Puro repolyo to eh. Konti lang yung ano. thirty pesos isang balot. Pwede na. Basta may gulay. Mahal gulay ngayon eh. Mahirap naman pumunta sa palengke. Lagi pang umuulan. Ulan-ulan. Laging umuulan. Kaya pwede na yan. Hello po. Ano pong ulam nyo? Pahingi naman ng ulam yung masarap. Masarap din tong ulam ko kasi ako gagawa eh. Hugasan ko muna yung mga, ah, diba, hugasan? Kamatis. Kasi ano to eh. Yung mga nakadikit na spray. Yung mga nakadikit na pang, yung spray nila sa ano, minsan color green yan. Pag ginagano mo, natatanggal. Yan. Bago ko hiwain to.
Diba? Mga tipid-tipid na ulam. Yan, magsasaing na ako. Maagang magsaing. Sasangag akong dilis, nasasangag akong dilis. Ayan yung itsura na ginisa kong gulay. Umuusok ah. Mm. Pwede na, partner ko sa dilis. Or may sabaw yung bunso ko. Ay, tas kamatis. Ayan na. Pwede na to, guys. Tikman ko nga. Ay, may ano pa. Okay lang yung kamayin. Why? Bakit ba? Naghugas po ko ng kamay naman. O, diba? Lagyan ko sili. Ay, lagyan ko sili. Mm. Kaya, sinalinan ko yung bunso ko dito. Kasi, baka mamaya lumasa na yung sili, hindi niya na makain. Hindi ko nalalagyan ng asin. Ay, tapos na. Magtitira ako dun sa anak kong maliit. Baka ayaw niya ng may, ano, at least lahat kakain. Hey. Ayan na din siya. Hmm? Sarap po. Mm. Okay na yan. Yan lang, talo na eh. Kanin na lang kulang dyan. Yan na yung gulay ko. Diba? Masarap naman siya. Kanin.